3, 2, 1.
Ayan, I'm here at SM Marilao.
Tara, pasukin natin ang SM City Marilao. And for today's video guys, ayan, namasyal ako sa SM City Marilao dito sa Bulacan. So ayan, pagpasok mo, maraming tao because it's Sunday. And tulad ng ibang mall, so kung ano makita mo sa ibang mall, ganun din ang laman ng mall dito. So, meron silang Watson, and then yung palaruan, giant bubbles for the kids. And may mga pagkain, ayan. Pagkain sa kung saan-saan, sa tabi-tabi, chore. And next is, mamamasyal kami sa department store.
Sale yung sa bench.
Wow, kotse. Hi, ate.
So ayan guys, nandito na tayo sa department store at kasama ko ang aking tita. So titingin-tingin kami ng mga paninda ng department store habang nagmamarites.
Siyempre, ilan sila? Puro lalaki. Mag-aagawan.
So ayan nga guys, medyo hindi maganda ang kuha ng aking video, pero it's okay. And dadaanan namin yung mga barong Tagalog, pero patapos na ang buwan ng wika. And then, naglakad-lakad kami ng konti and we're here at the shoes. Sa mga bilihan ng shoes, slippers, sandal, and etc. Ang gaganda guys, pero ang gaganda din ng mga presyo. And kami ay palabas na ng department store, ayan. Nag-selfie-selfie muna, pero naka-video pala. So habang tumatambay sa taas, binidyo ko muna yung mga ganap-ganap sa baba. And of course, ang train-train choo-choo na hindi mawawala sa kahit saang mall. And ayan, may car for sale. Pasilip nga. Gaganda. Ang ganda din ng presyo. So, ayan, bababa na tayo at tayo pupunta sa grocery store at maghahanap tayo ng pagkain. May video ako ng pababa, Pero wala akong video ng paakyat sapagkat nakalimutan sa kakamarites. So ayan, nandito na po tayo sa harap ng grocery store. At sa aking paglingon ay may nakita akong pagkain. So, tinignan nga po muna namin kung ano bang masarap kainin. At kami namili na ng pagkain. So, napunta kami sa bilihan ng mga tinapay. Ang daming pagpipilian.
Pinoy Pizza.
So ayan, akin munang binidyo para naman kayo'y maglaway sa gutom.
Ayun o. Pinoy Pizza.
Pero ang aming binili ay turon at saka buko juice.
Bagong luto.
At kami tapos ng kumain at naisipan namin maglakad-lakad muna. At napunta kami dito sa mga palaruan. Ayan, at nagkakagulo pang mga tao. Eh meron palang
Ah, ito pala yun.
statue na hindi ko alam kung statue ba kasi gumagalaw naman. So ayan, nag-video-video muna ako. Ang galing naman ni ate. So ayan nga guys, kami nakalabas na ng SM. At kami pupunta na sa highway para mag-abang ng masasakyan. So ayan na nga, nakasakay na kami. At ako'y nagvi-video habang umalis. Abay, may nasama pang basura. So ayan, medyo mahaba-haba din ang aking video. Pero ako'y napagod na. Kaya tinigil ko na ang aking pag-video. At hanggang dito na lang ang aking video na hindi mo maintindihan kung may kwenta ba o puro kwento lang.
50, maligta, maligta, 50. Dalawa.
Apat pa lang tayo. Bangkal ba yung 100 kaya? Lahat to. Bangkal. Ilan?
Dalawa.
Telepono ng bangkal, oh.
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.